Hello po mga kaahon. Yung last video natin ay tungkol sa paano makaahon sa O L A. So ito na nga yung isa sa mga paraan para magawa natin yon. Dahil sa lahat tayo naranasan ang sobrang pagka-stress, sobrang pagkalungkot, sobrang pamumroblema tungkol sa O L A natin. So, para makaahon tayo dun at para kahit papaano kumita tayo ng konting pera, uh, side hustle ba, pwede natin itong gawin. Gagawa ako ng mga tutorials para makita nyo kung paano ba siya gawin, paano ba hindi, na hindi siya mahirap, na madali lang pala siya. So ayan, simulan natin sa Facebook natin. Kailangan i-turn on natin into professional mode. At least dyan ang makikita lang nila ay mga followers nyo. Diba? So kung meron kayong existing account, pwede nyo i-turn on into professional mode. So paano ba gawin yon? Ayan, punta lang kayo dun sa account nyo, then makikita kayo yung tatlong dot. Ayan, yung tatlong dot na yan, pindutin nyo and then may nakalagay doon, turn on professional mode. Ayan, turn on nyo na. So, pagka pindot nyo niyan, may lalabas naman dyan na, ayan, select, uh, your profile category. Ayan, add or link an another account or website, ganyan. So, yan na yung mga pag-aayos ng account nyo. So, sa select profile category, ayan, pwede kang artist, vlogger, digital creator, or politician, celebrity. Ayan. So, tayo, na pangkaraniwang mamamayan, pwede natin gawing digital creator or vlogger. Kung anong gusto nyo, or entrepreneur kung meron kayong business. So, ayan. Piliin na lang natin yung vlogger. Save. Ayan. Pagka-save nyo nun, eto na, pwede na kayo mag-create ng video, ng mga reels, pictures, pwede kayo mag-post. So, yun lang. I-susundan nyo lang kung ano yung mga sinasabi ng Facebook or ni Meta. Ang tawag nila si Meta. So, pwede ka nang mag-upload ng video.
Or kung ano mang interest mo. Ayan. Nandiyan ka na. Professional mode na siya. And then, syempre, pipili ka ng ano bang niche mo or topic. Pwedeng luto, mga cooking, home kitchen, or pwede rin gardening, or pwede rin yung everyday life mo. Kung gusto mo siyang i-post doon, yung mga anak mo, pagpasok sa school, or mga comedy, kung magaling kang magpatawa, or pwedeng magpaiyak ng tao through your quotes or mga kasabihan, pwede mo rin i-post yan. So, madami. Yung mga pag-e-exercise mo. Kaya lang, ang mas maganda kung pipili ka ng isang particular topic para aabangan ka talaga ng mga tao tungkol doon. Yung mga post mo, aabangan nila. Kasi doon ka na makikilala from there. It's not necessary na ipakita mo yung mukha mo or whatever. Kung mahiyain ka, pwede naman, kunwari sa cooking, kung ano lang yung niluluto mo, yung mga menu. Sa gardening naman, yung mga plants, or kung ano yung mga view na nakikita mo. Ayan. So, pwede na muna tayo mag-start sa tutorial na yan. And then, sa susunod, uh, I will give you some tips on how to do it, uh, kung paano ba mas magandang mga process or system ni Facebook or ni Meta. So, ayan, pag-aaralan natin siya. So, that's all for today, and I hope kahit papano may natutunan kayo with this, uh, short video. Thank you and God bless.